Ito, kakabsat, mga bunsoy, Japanese garden na po to. Andito naman tayo sa Japanese garden na. Galing na tayo kanina sa Chinese garden. Ito naman ang Japanese garden nila sa loob ng ano, ng Luneta Park. Yan. Ikot-ikot lang tayo sa loob. Yan. This is now the Japanese garden.
Teka lang, Mark, pa-picture lang siya. Okay na? Teka, pa-picture ka muna. Saan ba? Ay, doon bibidyo ko. Ah, okay.
Yung mga ganyan, no? Sakit sa tenga. Yan, dyan ako nainis. Mga ganyan. Tapos mga motor.
Wala ka bang ano? Pero pag nakaganyan ka, okay lang.
Nakikinig mo pa rin eh. Kunwari, nagbablog ako sa Itsage, di ba? Minsan, minsan napapamura pa ako. Ang ingay ng mga motor, dadaan. Ah, akala mo mga... Yan, mga ano talaga, sakit sa tenga. Hindi na mga allergic talaga ako.
Mark, kuha mo naman kami ah. Hey, Andy, can you come back here? Doon ka sa ano, kunin mo yung arko.
Arko?
Oo.
Saan?
Itong mga arko nito, sa likod namin. Doon ka sa...
Okay.
Hmm.
Saan ba yan?
Yan lang yung bilog. Hindi, itapat mo sa'yo ah.
Yung bilog. Wait.
Itapat mo sa'yo.
Wait. Ito. Wait lang, kakabsat ah.
Ay, ito, pakuha na lang tayo dito.
Sige, yun. Okay na.
Pwedeng pakuha ng pic. Uh, can you take our picture? Yeah. Uh, no.
Ah, yan nga.
So you're the other guy with the beard in this place.
How are you doing?
<laughs>
Thank you. Thanks. Are you all visiting?
Thank you.
Mm, thank you.
Oh, from where? Oh, yeah, Virginia.
<laughs>
But it's my mom's birthday coming up. Oh, right. You all want a picture too? Or?
Uh, no, it's okay.
Okay.
Yeah, thank you.
Thank you so much.
Ito yung Japanese garden na tayo. You know.
Look at that. That little thing in the middle. Hmm? Yeah. Uh,
Ganda rito sa Japanese garden, malawak din, no? Tapos meron pang ganyan, yung tulay na yan. Yung wooden bridge na yan, di ba?
that's a park.
Malawak tong park na to. Hanggang diyan, doon siya, hanggang doon siya. Yan, di ba? Mainit na naman kasi. Nakisama na yung panahon kanina, hindi na nakisama. Maganda sana maglakad-lakad kung makulimlim eh. Maula, mainit na naman eh. Eto.
Ah, kunan mo naman kami ng picture dun sa video.
Ha?
Ganito ah.
Oh.
Pwede mo ba bitawan mo na yan? Nakapost ba?
Hindi mo mapopost to. Nakaano eh.
Eh, paano mo kami kukunan? Ilagay mo sa kabilang kamay mo.
Yan.
Tapos hawakan mo to sa kabila.
Oh.
Tapos pindutin mo lang yung bilog. Kaya mo ba?
Oo.
Or let's go to the middle of the
Yeah. Dali lang kakabsat ha. Picturean ko lang natin sila ate. Saka tong asawa niya. Dali lang ha. Yan. Wait lang. One, two, three. One, two, three. Okay na. Yan. Kaganda.
Salamat mga kabsat.
Hmm.
<laughs> Gusto mo ng picture din?
Okay na.
Di na.
Kuha naman lang ako.
Sa Facebook mo?
Dito ako.
With Andy or solo?
With Andy na rin.
One, one.
Yan o. Diba? Ganda. Ganda rito sa Japanese garden eh. <coughs> After this ba ne, where will go na? Museum na. After here?
Oo, mag-picture lang ako selfie stick so that I can
Okay. Yan oh. Oh. Ang ganda. Japanese Museum. Ay, Japanese uh, garden. Actually, ngayon lang ako nakapasok talaga rito. Oh, lagi ko pinapalagi lang ako dun sa Luneta eh. Hmm, lagi lang ako dun eh. Bihira ako pumapasok dito. Saka sa Chinese Garden. Ah. Ay, ako, ay, ay. Yan oh. Yan, di ba? Japanese Garden tayo, kabsat, mga bunsoy. Yeah. Daming upload video sa to. Mamaya pa sa museum. Mamayang gabi. Pagkatapos namin lahat, pa, ano, magpapahinga sila ate. Doon naman tayo pupunta mamaya. Gagala tayo mamayang gabi. Yeah. Actually, mamayang hapon, gusto ko pumunta nga sa ano eh, Pandacan. Oh, yung birthplace ni ano, birthplace ni yung, yung ancestral house ng pamilya ano doon, pamilya Marcos sa Pandacan, di ba? Dapat talaga lagi ka lang may baon na tubig, kakabsat, mga bunsoy, mga vloggers diyan, lagi lang kayo magbabaon ng tubig ah. Di nyo lang alam ang heat stroke, sobrang init. Buti nga kayo, pabago-bago panahon. Yan, kumilimlim na naman. Mamaya, aandyan na naman yung init, di ba? Kaya hindi rin ako masyado makapag-vlog ngayon sa Isabela eh. Sobrang init doon ngayon, pati sa Cagayan.
entrance to the
Kaya nga, andun ang kainitan talaga ngayon eh.
Alright, museum hall.
Hmm. Pwede na siguro lakarin eh. Ganyan.
Yung ano? Yan na, ito na.
Yung museum.
Yeah, it's that white building right there.
Yes, I think I think that's one.
Mm.
Anthropology Museum.
Yeah.
Ayun. Eh, palabas na yata to.
Huh?
Mamaya, palabas na to. Pupunta na tayo sa museum.
Yeah.
Hmm.
Bonsai.
Bonsai. That's a bonsai plant. Ito, mga bonsai plants, kakabsat, mga bonsai. Oh.
Look at that. That's cool.
Punta na tayo sa National Museum.
Don't suffocate it, this
Wala, nakalock. Nakasara pala. Nasara yung gate dito. Wala, sarado kuya. Ikot.
Ah, sarado.
Sarado. The gate is closed. Hmm, palabas na tayo, kakabsat, mga bunsoy. Pupunta na po tayo sa mga museum. Piso dollar lang makita yung Spoliarium ni Juan Luna. Doon yun sa main. Doon yun sa main ano. <laughs> Hmm.
Hello mga kabsat. Salamat sa pag-follow sa aking mabait na kapatid, si Kabsat Maki.
<laughs> Uh, si ate.
Mga single dyan.
<laughs>
<laughs> Sabi
Eh, pwede na tayo mag-out. Punta na tayo sa mga museum. Out na tayo. Yeah, mamaya ulit. Bye-bye.